Yan. Mga kalapatids, yan. Mayroon tayong dagit. Ayan. Young bird pa to. At uh, wala siyang ring. Siguro, ano to? Uh, balak siguro gawing stock bird to nung ano, may-ari. Ayan na, uh, huli ko lang to kahapon. Ayan, so <clears throat> pakainin lang muna natin. Pa-recover natin bukas ng umaga, paliliparin natin to. Ayan, para naman kahit papano, eh, baka hinahanap na to ng may-ari. Kakabitan ko lang ng clip ring para malagyan natin ng ano, mensahe para sa kanyang ano, amo, para malaman kung saan galing. Ayan. So shoutout sa may-ari nito kung uh, napapanood mo man. Uh, naka-vlog to dito sa aking uh, YouTube channel, Ka Young Blood La, uh, Loft T V, at sa aking uh, F B, F B page, ganun din, uh, Ka Young Blood uh, Loft T V. Ayan, so sana makabalik to sa iyo bukas para recover ko lang, para kahit papano eh makabalik yung mga alaga mo. Mukhang okay naman to. Yun.